Okay mga ideas, sa video na to ay magpo full wave tayo dito sa wave 125. Palitan natin yung kanyang half wave regulator sa full wave regulator. Kasi mga ideas, kapag naka-lead na tayo, mayroong mga accessories, may tendency na hindi nakakayanin yung ating charger. Itong half wave na regulator. Mas maganda kung i-full wave na lang natin. So ito, papalitan natin yan ng full wave regulator. Pero bago natin i-wiring, at tanggalin muna natin yung kanyang stator kasi meron tayong i-modified sa loob, i-wiring natin, i-rewiring. So ayan, tanggalin muna natin ito. Ayan, pagkatapos nating matanggal itong kanyang stator, ayan. So dito mga ideas, itong sa kanyang stator meron tayong i-modified. So dito banda sa kanyang yellow wire, itong yellow wire na to, ikakat natin yan, ayan. At yung dalawang magnetic, hayaan lang natin yan. So itong yellow wire ang ikakat natin, ayan. At dito sa magnetic coil na ground, ikat natin yan. At yung dalawang green na ground, hayaan lang natin. So itong yellow wire at yung magnetic coil, pagdugtungin natin yan mamaya. So ikat muna natin at idugtong natin yung yellow at yung magnetic coil na ground. Ayan, napakatapos natin makat itong kanyang yellow wire. Next naman natin itong kanyang ground ng magnetic coil. Ikat muna natin. Pagkatapos natin makat itong kanyang magnetic coil na ground, idugtong na natin at hinangan. Ito mga ideas, hinangan muna natin itong kanyang yellow wire at yung kanyang magnetic coil na ground. Idugtong natin.
Pagkatapos natin mahinangan mga ideas, depende sa inyo kung ano yung ibabalot nyo dyan, basta hindi lang sa mag ground, mag-connect sa body ground. So ayan. Ayan, nailagay na natin sa magneto cover. Pero bago yan, bago natin ikabit, i-check muna natin kung goods yung ating ginawa. So dito sa ayusin muna natin. So dito mga ideas, sa white wire at yellow wire, dapat sa pag connect natin yan, kung may continuity, ayan, ibig sabihin yan ay good. Ayan, meron siyang connection yung yellow wire at white wire. Dapat wala siyang connection sa body ground. Ayan, walang connection. Good yung yellow. Sa white naman tayo, dapat walang connection. Kasi kung may connection yan, mali yung ating pag-modified ito sa kanyang stator. So dapat ganyan lang siya. Ang may connection lang, yung kanyang yellow wire at white wire. So ito mga ideas, okay na ito. Kasi wala na siyang connection sa body ground. So goods nito, at pwede na natin itong ikabit at ibalik doon sa kanyang makina. Ibabalik na natin itong kanyang stator. Ayan, ikakabit muna natin itong kanyang stator. At itry na natin mamaya. Ikabit muna natin. Okay mga ideas, umpisa na natin sa pag-wiring. So dito sa kanyang stator, ito kanyang yellow wire at yung kanyang white wire. Ayan. So dito natin i-connect mamaya. Kasi yung yellow wire dyan, i-modify natin yan. Dapat mawala natin yung connection sa stator. Itong yellow wire na papuntang headlight, source kanyang headlight, i-condemn natin yan. Pwede nyo i-connect dito sa accessories wire para maging battery operated. At yung papunta sa kanyang taillight, yung sa kanyang andar, itong yellow wire, pwede nyo i-connect dito sa kanyang black wire na accessories. Yan yung connection dun. So depende sa inyo mga ideas, pwede nyo ipa-connect yan basta wala na siyang connection sa papuntang stator. So pakita ko sa inyo mamaya. Itong papuntang stator, ayan. Itong yellow wire, direct na yan mamaya sa ating full wave regulator. Ayan. So i-wiring na natin. Okay mga ideas, umpisa na natin sa pag-wiring. Itong wire ng yellow wire na galing stator, i-test natin ito.
So dapat itong yellow wire at white wire dapat pag-kick ilaw. Ayan. Ayan yung wire ng yellow wire at white wire. Dinugtungan kasi natin. Meron silang dinugtong dati. Ito lang ginamit natin na wire. Dapat yung clip ng test light natin sa body ground, dapat pag-test natin dito sa yellow wire or white wire, dapat hindi siya ilaw kapag naka-body ground yung ating clip. Itong yellow wire dapat hindi ilaw. Ayan, goods. Sa white wire naman tayo. Pagpasensya nyo, iba yung dinugtong natin. Magkapareha lang na wire. So wala namang problema kapag magkabaligtad yan. Itong white wire, wala, goods. So dapat dito sa ating yellow wire at white wire na galing stator, dapat iilaw lang kapag naka-connect yung dalawa. So ikakabit na natin ito. Ayan mga ideas, natapos na nating wiringan. Bago natin electrical tape, sabihin ko muna sa inyo yung connection. Itong red wire ng rectifier regulator, nakakonect sa red wire papuntang battery. Ayan. At itong green wire, yan yung sa ating ground. Nakakonect sa green wire rin. At yung dito sa black wire, ayan, pula yung ating dinugtong. Nakakonect yan sa ating accessories wire na kulay black. Ang purpose niyan para makontrol yung voltahe. Dapat ikabit natin yan kasi yan yung importante. At yung dito sa yellow wire, ayan, nakadugtong yan sa yellow wire na papuntang stator. So bali dito, minodify natin, kinondem natin yung sa connection sa taillight at sa headlight. Bali na battery operated na siya. At yung white wire, papuntang stator, yung white wire. So dyan nakakonect yung yellow wire at white wire sa stator. So yan ay organize na natin ito. Ayan mga ideas, natapos natin mawiringan at na-organize na natin. Dito natin lagay yung kanyang regulator. So yan, natipan na natin yung kanyang wirings. So dito ay ititest na natin kung aabot na siya ng 14.5. So dapat nasa 14 or 15 kung goods yung kanyang battery. So on natin at start natin. Ayan mga ideas, nasa 13 siya pag ibibirit natin. Ayan, kung goods pa itong kanyang battery, aabot pa ito ng 14 or 15. So dapat ay hindi sa lalagpas sa 15 or 16 kasi iba na yan, over voltage. So dito dapat nasa 14.5 lang siya. So ito mga ideas, goods nito, mas maganda kung bago yung kanyang battery. So depende na kung makarecover itong kanyang battery. I-try muna natin ang kanyang battery. So yan, goods nito. So ito yung kanyang pwesto ng kanyang regulator na full wave. Mas maganda kung Lihua. So ayan mga ideas, hanggang dito lang siguro yung ating video about sa pag full wave dito sa Wave 125 gamit ang Lihua rectifier na full wave. So ayan, hanggang dito lang. Peace out.